Jollibee ko, may extra rice ka na naman, oh.
Wow! Ang sweet naman ng baby ko.
Janara, Janaira, come here.
What's your name?
What's your name daw?
What's your name? What's your mommy?
Mebang.
Ito, pinsan mo to. Ang dalaga na, oh.
Malaki na eh.
Oy, tignan mo oh.
Mm.
Ay, sinabi mo kay Papa RB?
Yes, sir.
Sabihin mo, andito sila Kuya B-Boy. Ay, no, no, it's raining, it's raining.
Pinsan niya, no? Rain, embrace nyo.
Ate, oh, ate.
Ay, ay,
Janaira,
Oh, ate.
halika dito.
pinsan mo yan.
Ate, ate.
Ate.
Hi. Bait siya, oh, na- ano bait siya, nag-hug siya ate.
Tol. Si Biboy nga.
Hi! Hug mo, ading. Just like Gabi.
Hug daw, hug daw.
Kala ko si Gabi.
Para siya si Gabi.
Kamukha niyo nga. Grabe. Kala ko si Gabi.
You look like, this is Kuya. Nakakatakot ka kasi dyan bumaba ka.
Ay, tape.
Ah.
Anong Gabi?
Anong Gabi?
Ay, masyado na kayong kantsawa. Masyado yung ginagabi, ah.
Hindi siya si Gabi.
<laughs> Hi, hi, welcome to my vlog.
Hi, cousin. What's your cousin?
Gabi!
Hi, ganyan. Parang si Kobe.
Gabi.
Sabi ni Gabi.